Marami ka rin bang what ifs sa buhay mo? Sa buhay, may mga bagay talaga na hindi natin magawang bitawan. Mga what if, mga tanong na pilit bumabagabag sa atin. May mga panahon talaga na natutulala ka na lang sa kawalan at sabay tanong sa sarili ng mga bagay na gusto nating mangyari. Ngunit may mga rason kaya hindi natin ito magawa. Yung tanong na, what if ginawa mo yung bagay na yun? Much better ba yung magiging takbo ng buhay mo ngayon? Na baka yung mga bagay na hindi mo nagawa, ayun yung mas makakapag-grow sa'yo at mas makakapagpanatag sa loob mo ngayon. Yung tipong gusto mong mag-take risk or to get away from your comfort zone, but nangingibabaw pa rin ang takot at opinyon ng ibang tao. Paulit-ulit na bumabagabag sa kaisipan at kaloob-looban natin ang mga bagay na na-miss natin sa life sa kadahilanan na hindi natin sinubukan na mag-take risk. Yung feeling na dati, akala mo maliit lang na bagay, pero as time goes by, ito ay nagsisilbing malaking epekto na pala na kung saan naapektuhan kung paano ka dapat mag-function kasi may mga what if ka sa buhay. Mahirap, mabigat, ngunit sa bawat patak ng iyong luha, nagpapaalala sa'yo na may mas marami pang positibong bagay na mangyayari sapagkat hindi pa naman tapos ang lahat. Kumbaga, marami pang laban ang dapat nating harapin. Ang mga karanasan na ito ay parang tinatawag nating multo or siguro yung nagsisilbing multo ng buhay. Hindi dahil upang tayo ay matakot at hindi magpatuloy, kundi dahil nagpapaalala na marami na tayong pinagdaanan na nakatulong sa pagbuo sa ating mga sarili sa kung ano tayo ngayon. Malayo pa, pero malayo na, sabi nga nila. Dili man nato mabawi ang yesterday, but pwede pa nimo siyang matun-an ug dapat mag-enjoy ka sa imong today para imong i-harvest ang success sa imong tomorrow.
Ikaw, ano yung what if ng buhay mo? At ano naman yung mga natutunan mo kahit hindi mo nakamit yung mga bagay na nooy gustong-gusto mo? Alam mo, minsan mahirap man yung mga pinagdaanan natin before, but look at you now. You're more brave, you're stronger, and I know that you can do more. Tandaan na if you focus on the hurt, you will continue to suffer. But if you focus on the lesson, well, you will continue to grow. Ito po ang Emotions Going Wild. Kasama pa rin ang inyong Hugot Babe. This is Sugar Dolly on WILDFM 103.1.